Hi guys! Welcome back to my channel. So ito na naman, Barretto versus Barretto, Marjorie versus Claudine na naman ngayon. Nabuhay na naman ang Barretto saga sa show business. Ito na, may revelasyon si Claudine Barretto na tungkol sa akusasyon ni Marjorie Barretto na siya ang nagsabi kay Dennis Padilla, kay Cristy Fermin tungkol sa nangyari nga na pagsapak ni Dennis Padilla kay Marjorie Barretto. Bago kasi yan sinapak, parang may ginawa daw si Marjorie kay Dennis, kaya nagalit daw itong si Dennis at nagulat, kaya iyon nasapak yung kanyang ulo or tenga. At ayon sa kay Claudine, galit na galit na naman si Marjorie Barretto at ang kanyang kapatid, panganay na kapatid na si Mito Barretto, yung lalaki. At grabe yung mga text ni Mito kay Claudine. Nakakaawa lang si Claudine at marami ang netizen na naawa kasi nga saksi naman lahat kung gaano ka-generous itong si Claudine Barretto. Lalo na nung sikat na sikat siya, talagang lahat ng pamangkin niya, kapatid niya, talagang binigyan niya kung anong meron siya. Na yung mga gifts, negosyo, ayon niya kay Claudine na naibigay na sa kanya. Yung nakakasakit din yung sinabi ni Claudine na nung meron siya, marami nagmamahal sa kanya. Pero nung wala siya, walang-wala na, ayan, binabatulan naman siya ng issue at kapatid niya pa, si Marjorie Barretto. Sa ngayon, magsasalita kaya tungkol dyan kasi siya na naman ang involved dito. Sabi ni Claudine, wala daw siyang inggit kay Marjorie. Kung iisipin naman natin, di ba, hindi naman kainggit-inggit kasi nakaranas din ng ganyan si Claudine, yung fame, at hanggang ngayon may pera pa si Claudine at okay na okay din silang dalawa ni Gretchen Barretto. Sino nga ba ang totoong kontrabida sa Barretto Sisters? Kaya abangan na naman natin yan. Sabi nga ni Claudine, alam ko magpapa-interview na naman kayo. Babanatan naman na drug addict ako, hindi ako model na magulang at sana hindi masumunod yung mga anak ko sa akin. Yun ang pinakamasakit daw, sabi ni Claudine Barretto. At parang may plano siyang kasuhan ang kanyang kapatid na lalaki na si Mito Barretto kasi nga grabe na yung mga text sa kanya, yung mga pagbabanta daw ni Mito Barretto at nagpa-NBI na itong si Claudine. O, sa tingin niyo mga netizen, sino nga ba ang nagsasabi ng katotohanan sa kanila? Marjorie versus Claudine na naman tayo, kaya abangan na naman natin yan ang interview ng nag-iisang Marjorie Barretto. So lang po guys ang ating update sa ngayon. Hanggang sa muli, bye-bye! Always remember, wag po tayong magpaka-stress. Please like, share, and subscribe my channel para ma-update kayo sa mga bago kong upload.